Ayan, good morning mga ka-idol. Kumusta po? Yan naman ang ating mga magaling na mekaniko mga idol. Oh. Yan, nasa ilalim. Ay, inaayos na sasakyan.
Kay kon? Nga mo board.
Ano man na yung nasira, idol? Ayusin nyo sa sasakyan na yan, idol.
Yung manubila.
Manubila? Manubila pala. Nasira ang kanyang manubila.
Ayaw nang magliko-liko ba?
Oh, ayaw nang lumiliko ang manubila. Sabi ng ating mga magaling na mekaniko.
Eh, muliko lagi.
Yan. Yan ang yang sa manubila, idol.
Ha?
Part sa manubila. Tignan yung mga part sa manubila.
Muliko lagi.
Oh. Ating magaling na mekaniko.
Connection to ba? Ang gawa ano gitangtang na to.
And thank you mga ka-idol.
Yo pa kuno balik ko kung ano diri kung boundary.
Paki-like sa ating
Ay kabuang.
channel po at sa ating Facebook account. Thank you for watching mga ka-idol. Ingat po lagi. Ang ating mga magaling mekaniko.
Vlog.
Yan.
Akong pug na mugahi.
Diyan naman ang mga ginagawa.
Sa bato pa sa bato.
Bila daw ang ilang ayusin dahil hindi na lumiliko. Yan, nasira na daw ang manubila.
<laughs> Lumiliko.
<laughs>
Hindi Tagalog sa lumiliko. Ha? Para sa ni? Hindi lumiliko.
Hindi lumiliko ang manubila, inayos nila.
Hindi yun.